Yan ang tinatanim ko sa harap ng bahay. Sa halip na bulaklak. Ito, gulay. Sa mahal ng gulay ngayon, kaya ito rin tinatanim ko. Petsay at petsay at tawag dito. Ah, uh, mustasa. Ayan, ang kapitbahay ko, mamumuha lang yan din sa akin tanim. Kaya, sa halip,
Kangkong, iniintay ko yung kangkong. Yan, ano, kangkong.
sa halip na bulaklak ang itatanim, ito, petsay at mustasa para may pakinabang. Yan. At meron pa rin dito mga sili. Yari, oh. Ayan, oh, mga sili, oh. Malalaki na. Nasa paso lang yan, oh, mga kabatang, oh. Paso. Para kasama ng bulaklak. Malalaki na rin siya. Malalaki na, oh. Sili. Sa mahal ng sili sa panahon ngayon. Oregano. Para pag inuubo, mabisa yung gamot. Sa tabing bahay din lang, nilagay ko lang din sa paso. Okay, thank you.